Sa kabila ng malakas na ulan at pagkansila ng Diocesan Eucharistic Revival Adoration and Congress o DERAC 2025 kagabi, hindi nagpadaig ang libu-libong deboto na dumagsa sa Amas Provincial Capitol Grounds. Tinatayang 16,000 hanggang 17,000 katao, Catholic at non-Catholic, ang dumalo upang makiisa sa misa ng Eucharistic Celebration bago tuluyang ipahinto ang aktibidad dahil sa masamang panahon. Ayon sa ilan, ang ulan ay hindi hadlang kundi paalala na tulad ng buhay, may mga pagsubok na dumarating ngunit dapat harapin ng may lakas ng loob at pananampalataya. Isang mag-asawang nasa halos 40 taon nang nagsisimba tuwing Linggo ang nagsabi ring hindi sila papipigil ng ulan na maski bagyo pa nila ay hindi makakatigil sa kanilang debosyon. Para naman sa isang senior citizen, ang pagdalo sa DERAC ay once in a lifetime. Ilan pang dumalo ang nagbigay diin na ang DERAC ay pagkakataon upang muling maunawaan ang kahalagahan ng Eucharistic consecration, lalo na ang paniniwalang ang tinapay ay alak at nagiging katawan at dugo ni Kristo, na isang simbolong nagpapatunay na kaisa natin ang Panginoon. Sa kabila ng pagkansila, iisa ang sentimiento ng mga deboto. Utang na loob nilang nakadalo kahit sandali at umaasa silang mas lalo pang titibay ang pananampalataya ng buong komunidad.
Pasalamat mi sa Ginoo bisan pa man og ulan, malipayon lang gihapon mi kay nakadungog mi sa pulong sa Ginoo.
Bisa dili maayo ang sitwasyon nga nag-abot sa atong kinabuhi, isalig nato sa Ginoo kay ang Ginoo mas sobra pa niya ang sakripisyong nagian.
Dasig lang yapon bisan gaulan kay dili man ito expected gud bisan kanina gwapo pa na panahon kanina na kalit lang po nga ni ulan, so laban lang gyud ta kay ana gyud atong kinabuhi.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.